Eh, ako yung natatawa, parang comedy na ito. Mas natatawa ako dito kaysa yung comedy sa kuwan eh. Yung nagtuturuan, tapos biglang iba naman ang statement, paiba-iba ang statement.
Yes, tama.
Ano ba yan?
Parang,
eh, wala na akong mapaniwalaan dito eh. Hindi ko na maintindihan kung anong posisyon ng senador, anong posisyon ng congressman, anong posisyon ng mga taga-DPWH. Punto is, parang kanya-kanyang diskarte na lang 'to. Hindi ko talaga maintindihan kung ano ang dapat at kung ano yung tama. Pero isa lang ang sure ball ako dito. Yung plunder law was violated. At itong plunder law, Anti-Plunder Act na ito, ay meron talagang tatamaan. Dahil kung maalala mo si Napoles, si Napoles maliit lang yung nakuha niya eh, na pera ang na-involve eh. Pero plunder yata, nakuwan din siya, nakulong.
Oo.
Definitely, we're looking at the people dito, sa based on their statement, parang si Bryce at saka si Alcantara, kung sino-sino pa, may Santos pa, kung sino. Eh, umaamin eh. Pero anyway, minsan naman, nag-iiba naman, nagtuturuan na ngayon, hindi ko na maintindihan. So ngayon, ang mga ating kababayan, nalilito na rin. Sino ba talaga ang totoo? Ang totoo is that ang Pilipino, biktima tayo ng katarantaduhan at ika nga, hindi magaling na pamamahala ng ating gobyerno. And I'm not talking about Marcos lang, kundi magmula pa kay President Duterte, ilang taon na ito nangyayari.
2016.
Hindi naayos. But in the center of it all is the DPWH. Andyan palagi DPWH eh, pumipicture eh. So, sabi niya, inisip ko, talagang in aid of legislation, there should be a law na ayusin nila yung mga pag-award ng mga kontrata. Because yan ang naging source ng kuwan, ng corruption. Dahil anyway, alam na natin eh. Alam na natin yung corruption na yan. Sinasabi na rin nila eh. Only about mga 40% lang ang nagagamit sa pag-implement ng proyekto. The others pupunta sa bulsa ni, alam mo na, si Eddie, si Patty, di ba? Si Eddie ako. Eh, pati ako din. <laughs> Tsaka si Korean. Singko, Korean.
Korean.
<laughs> At the point na, ayan, nagsasabi na sila kung ilang percentage nila sa proponent, <laughs> sa proponent, meron pa silang kung sino-sino pa. At saka yung mga players sa kung paano nakuha ang kontrata, eh, lumalabas na ngayon. Now, the point is, Hindi mo na malalaman. Basta importante, there is talagang violation of anti-plunder law. Ngayon, definitely, based on the observation natin, talagang nasa gitna palagi ang DPWH. And it's very hard to prove yung congressman o senador. Pero, siyempre, silang implementer, yung DPWH. Kaya, beside pare, ako, alam mo kung ako ang abogado, abogado nila.
Yes, attorney.
Ha? Hindi ito magandang sasabihin ko, pero bilang kung kliyente ko ang isang yon, isa sa mga kuwan, sabihin ko, "Huwag mo nang idiin si senador. Aminin mo na lahat. Magpakulong ka na dahil kasi umamin ka man o hindi, kulong ka na rin eh."
Wala
magagawa. At saka yung life imprisonment, hindi naman kulong na life yan eh. 21 years lang, labas ka na. Eh ako, nagpapalabas ako ng mga priso, pare. Nagsasawa na ako sa kakapalabas eh. Hindi naman ako nababayaran. 21 years na lang yung life imprisonment na yan.
31 to 40, di ba 'to, attorney? Life
imprisonment. Hindi, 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 hindi. 21 lang yan kasi may mga good conduct time allowance yan eh.
Ah, okay.
Habang tumatagal ka, bumabawas ng bumabawas. So pag umabot ka ng 21 years, eh, pwede ka nang...
<laughs> So, depende na lang
kung it could be equivalent to 40 years. But anyway, beside the point. So kung ako, aminin mo na, wag mo na idiin si senador. Eh, Baka maging presidente yan, mabigyan ka pa ng pardon.
nagtuturuan eh. <laughs>
Oh, di ba? Kulong ka na rin lang.
Oo.
Eh di, aminin mo na. Di ba? Yun ang advice ng, wala ka nang pakawala dyan eh. Buking ka na talaga lahat eh. Aminin nyo na. And then, bunuin mo na yung 21 years at wag mo nang tirahin yung mga kung sino dyan. Masama ang advice ko, ano? On air pa, ano? Pero I'm talking about kwan, as a lawyer, At kung may kliyente akong baliw, yun ang sasabihin ko sa kanya.
Oo.
Aminin mo na, tumahimik ka na.
Oh, especially Especially, attorney, mahirap yung sitwasyon eh.
Bunuin mo na lang yan.
May mga ano eh, may mga guided with evidence naman yung mga ano eh, pinapalabas ng mga ano natin.
Hindi makakakuan eh. Imagine mo, pare. Isa sa kuan, putang ina, isang lamesa na pera.
Pera.
Ang dami, oh.
<laughs>
Ayun na, pag binigay niyo sa akin yan, mananalo akong gobernador sa Aklan eh.
<laughs>
Ay, puta na. Ay, kung yung kalaban mo may ganyang kadami, siguradong talo ka. Di ba? Ang ibig sabihin, golden rule yan eh. He who has the gold rules. Di ba? <laughs> Golden rule nga eh. Iba yung pagkaintindi natin, do not do unto others as you do not want others do unto you. Pero ang golden rule sa politika, he who has the gold rules. <laughs> Oo. Eh, kadaming pera niyan eh. So, iyan actually, Eh, kasalanan din ng ating mga mamamayan. Nagsasuffer tayo si Juan, nagsasuffer yung ating mga kababayan, lalo na yung mga mahihirap sa Bulacan o kung saan man, ay dahil sila mismo, binibenta nilang boto nila during election.
Correct, correct.
Kaya <laughs> ang mga nagiging leader nila ay yung mga magnanakaw. At kasi sila, mabigyan ng pera, ay nagiging bulag, pipi at bingi. <laughs> Pag nabigyan, 2,000, 1,000, wow.
Eh, mas, ano, attorney,
After 2 days, wala nang pera.
Mas matimbang yung pera eh.
Gutom na. Oo, 3 years ng hirap-hirap.
Oo.
Pero, you know, actually, ang kuwan ko pa rin, ang may kasalanan, ang nagsasuffer ang masa. Pero ang may kasalanan din ang masa. Dahil hindi mo naman pwedeng bilhin yung mga taong nakapag-aral, well, alam mo na, yung mga may pinag-aralan na mga professional, babatuhin mo ng 1,000, baka sampalin ka pa. Something like that. <laughs> So, kasalanan din. Huwag kayong sumama ang loob, mga masa natin, dahil kayo rin ang may kasalanan, ibinoto nyo eh.
Oo.
Eh, tingnan nyo naman, lami-lamesa ang pera dyan. Pagdating ng eleksyon, lumalabas din naman yan.
Oo.
Binabalik din, babayaran din kayo.
Sa tingin natin, attorney, anong mangyayari dito? May tendency ba, may possibilities na madiin talaga ang ilang names ng senators about sa issue na 'to?
Wala. Wala. Congressman, wala. DPWH, meron. Contractor, meron.
Okay.
Ganun yan. Oh. Wala na eh. Useless. What is kwan? Kamukha mo pala, pare, si Sandro Marcos, ah. Pare. <laughs> Parang si Sandro Marcos ang kausap ko, ah, pare.
Hindi. <laughs>
<laughs> Mas matangkad ka lang.
Konti lang siguro, sir.
anyway, <laughs> So, it will be the contractor and the kwan, and the DPWH personnel.
<laughs> Oo.
Yun ang senator, mahirap, mahirap. Meron ka lang na kwan, idea, pero proof beyond reasonable doubt, lulusot. Congressman, ano lang naman ang papel nila? Sabihin mo, nagdala kami, eh, wala namang pinirmahan yan, i-deny mo lang naman yan.
Oo. Kasi, ano,
Tsaka, siyempre, ikaw, di ba?
Pwede rin kasi, attorney, ano, mismo manggaling sa contractor yung triggerness sa mga, ano, sa mga congressmen natin. Since, di ba, nagbibigay sila ng pera para maka-acquire, maka-avail ng ilang mga proyekto?
Meron naman, pero wala kang trace diyan. Money trail, mahirap. Mahirap ang money trail. Mahirap ang money trail. Unlike yung kay kwan, pare. Unlike yung kay Dala sino nga yung babae nakulong na si...
Si Discaya? Si Sara?
Hindi.
Si Sara?
Hindi, yung sa kuwan, Napoles.
Okay.
Unlike yung kay Napoles, talagang dinirekta sa proyekto ng senador yun eh. Eh, halos imbis na wala yata, tubig lang yata ang binenta doon eh. So talagang meron talagang implication. Pero this one, lulusot, walang delikado ang senador dyan. Walang delikado ang congressman, maniwala ka. Lahat yan, babawiin ng mga nagsasalita dyan, nag-implicate sa kanila. Eh, alam na nilang patay na sila, aminin nyo na. Huwag na kayong magdumamay pa. Balang araw, maging presidente yan, bibigyan pa kayo ng presidential pardon.
<laughs> Good idea para sa kanila, attorney.
<laughs> Di ba? Di, ako abogado.
Oo.
Hindi naman ako abogado eh, kaya okay lang.
<laughs> Bibigyan ng ano, ng ideya.
Pardon. O di lalabas ka, sabihin na lang eh, nagkasakit ka or what, bibigyan kitang pardon, kawawa ka naman.
Oo, pero yan yung ano, yan yung posibilidad talaga, no?
Oo, walang mahuhuli dyan sa kwan. Wala ako, sure ako. Walang senador, walang congressman na implicate.
Oh. Well, dito sa bansang Pilipinas, attorney, parang mahirap nga rin eh. Ano ba ito? Mapatawan ng kaso ang ilang mga opisyal natin.
Eh, pre, ganito. Masyadong maliko bago dumating sa senador.
Magulo, magulo.
Masyadong maliko bago dumating sa congressman. Actually, hindi naman tumatanggap ang congressman o senador physically. Meron na ba ibang tao eh? Ano ba, hugas kamay na lang.
Yes.
E di magkuwan na lang siya, Poncio Pilato na lang siya. I wash my hands. Hindi ko alam yan.
<laughs>
Parang ganun. Pero the truth is, hindi naman kasi, kwan, hindi biro-biro itong Republic Act 7080 ito eh.
Oo.
Which is Anti-Plunder Act. Anti-Plunder Act.
Non-bailable 'to eh.
No bail recommended. Kulong na. Ako, magpakulong na ako. Kung ako, wala na, alam ko na yan.
Aminin na lang talaga lahat.
Pakulong na ako. Tapos after 21 years, edi marami pa rin akong pera. Ay, ano bang sinabi ko?
<laughs> mo pa
<laughs> Ay, isusuli ba? Kikulong ka na nga eh. Yun ang mindset na iba. O, ikaw, kukulong kita. O. Life imprisonment. Mga kasama, mga kaibigan, mga kababayan sa Aklan, hindi life imprisonment is life imprisonment o reclusion perpetua. Is 40 years maximum. Pero pag umabot ka ng 21 years, makakalabas ka na.
Pag mga 30 ka, ilagay natin 20, 50.
21, 22. Kasi meron tayong GCTA ngayon. Laki ng bawas ng GCTA kaya.
Oo.
Kaya, alam mo, good conduct time allowance, dami ko pa rin napas dyan sa kwan, sa CIW, sa Correctional Institute for Women. Na 21, 22, labas. Life imprisonment ang kwan.
Pero maraming bawas, attorney?
Oo ba, maraming kwan, maraming allowances. 15, halos kalahati ang bawas eh. Pag kwan na eh.
Parang ano rin, no?
Pagdating mo na ng...
Parang may tax.
Oo, yung nangyari noon kay kwan, hindi lang natin na kwan, pero yung good conduct time allowance noon ni kwan, ni Sanchez, Mayor Sanchez, yung rape case, yung Bibom Kuchese, sa Laguna, sa Calauan, dapat labas na yun eh. More than ilang years na siya eh. Napolitika lang, hindi pinalabas. O, di namatay ng COVID.
Oo. Kung ganito yung kaso nito, attorney, parang ano, no? Parang masakit sa damdamin, especially sa ating mga kababayan na yung gusto is itong mapatawan talaga ng karampat-dapat na kaso at penalidad itong ma-involve dito eh.
Yes, pero hindi lahat. Hindi lahat. Yung sinabi ko nga sa'yo, ang makukulong lang dyan, taga-DPWH at saka o contractor. But none of the senator or none of the congressman, malabo, mahirap. Mahirap mag-trace dyan ng kwan, pare, connection.
<laughs> Isa pa.
Ang hirap. Ngayon, anong kapakinabangan nito? Okay. Anong lesson learned? One lesson learned is, tayong mga kababayan, parang nangangampanya ako sa Aklan, ano, huwag niyo na ibenta yung boto niyo para manalo ako. <laughs> Hindi, gusto, ibenta niyo na ibenta boto niyo, wala na akong pakialam. Okay. Benta niyo, total gago naman kayo. <laughs> Anyway, pangalawa, pare, ang pakinabang natin dito is magkakaroon sila ng legislation. Ang Kongreso, two houses, ang Kongreso at saka yung Senado, na hihigpitan nila yung awarding of contract.
Oh, yes. Yung
Ibig sabihin, eh, yung nangyaring masama, maiiwasan na nila, nabuking, eh, magkakahiyaan eh. Tsaka yung insertion na sinasabi, pare, insertion. Tapos na ang budget, ano, the appreciation, appropriation, General Appropriations Act, tapos na, sisingitan pa. Or something like that. So, may mga insertion. Definitely, yung nag-insert na yun, kasama na sa hatian. Pero ang hirap naman sabihin yan. Sabihin, in-insert ko lang, naawa kasi ako dun eh. Pero actually, meron siya. Meron <laughs> siyang pera doon. Kaya lang, ano, how can you prove? How can you prove?
Pero may prima facie evidence na mayroon siyang interest diyan, personal. So it could be financial or it could be humanitarian, it could be political. So kung political or humanitarian, ay wala kang kuwan, natural lang sa politiko ang maging humanitarian, natural lang sa politiko na maging political kuwan sila. Pero wala namang aamin na pera ang reason kung bakit may insertion. So, dapat yan, magkakaroon yan, pare, ng kuwan. Magkakaroon ng changes. Yung in the aid of legislation nila, there will be a stricter kuwan sa kontrata, Transparent, Lahat.
Yes. Yung transparency.
Oh, kasi marami dito. Alam mo itong flood control na 'to, lahat, ang dami ditong tatamaan, pati COA eh. Yung COA ng COA, tinitingnan din nila yan eh. Ang dami talaga ma-implicate dito. Pero hindi si senator, si congressman. Ang babait nila eh. Lilinis, malilinis silang tao. Kagalang-galang, honorable nga eh. <laughs> Hindi ma-implicate. Pero yung COA, yan pa.
Yes, isa pa.
Yung nag-inspection, pare, yung nag-inspection ng mga projects, tatamaan din sila.
Eh, may ano sila eh.
Oo, yung, although hindi rin sila, pero kasama sila eh.
Oo.
Kasi imagine mo, kung yung <laughs> proyekto mo guni-guni, sabi ni Presidente Marcos, putang ina, paano mare-release ang pera kung guni-guni ang proyekto? Di ba, di ba? Parang, oh, eh di tatamaan din sila. Anong ibig sabihin? Kung hindi kasama sila sa hatian, which is impossible, eh, katangahan nila. They should not be in the public service. Tanggalin sila. So, maraming tatamaan dito. Maraming tatamaan. Pero yung honorable congressman at honorable senator, hindi yan tatamaan.
Oo. Yung ano lang talaga, no?
Mga taga-dingding.
<laughs>
<laughs> Mga taga-dingding, pare. Mga bunga-bunga, kung sa aton, kung sa Aklan, mga bunga-bunga. Yan ang tatamaan diyan.
Magaling sila, ano eh. Magaling magpasikot-sikot yung
mga, siyempre, lulusot, lulusot kasi madali. Eh, ako congressman eh. O, sige. Kaya ganito, although hindi ko naman ginagawa, hindi naman ako magnanakaw talaga eh.
<laughs>
Pero, ay, ganito lang. O, sige. Okay, approve na yan. O, bahala ka na, ha. Hindi mo kayo nagpipirmahan diyan kung ano. Darating lang yung isang tao, may dalang siopao na isang basket na siopao, ang laman pala, pera.
Yun nga eh. <laughs>
Ay, ganun. I saw that time. Noon sa practice ko, ginagawa ng ibang politiko yan. Pupunta sa, matagal na yun, kaya huwag niyo na akong imbestigahan. Matagal-tagal na yun. 30 years ago. O yun, para wala akong imbestigasyon. Pupunta sa isang Sa leader o kung sa government official. Dala-dala ang payong. "Pre! Oh, payong." Iwanan ng payong. Doon pala, wala naman sinabi magbibigay, wala. Payong lang, pero ang payong may laman na pera.
Okay.
30 years ago yan, 40 years ago siguro.
Oo.
So, ganun lang yun. So, paano mo hulihin si Honorable Cong at saka si Honorable Sen? Wala.
Mahirap.
Kaya ang hulihin mo diyan ay yung aktual na.
Oo. Sige.
Eh, ngayon, nagkakantahan na, umaamin na sila eh. So ngayon, iyan ang sinasabi natin. Plunder, no, di ba? Public officer is guilty of plunder kung ang ill-gotten wealth is 50 million above. Eh, sa ngayon, mukhang milyon-milyon na ang pinag-usapan eh. Through series of overt or criminal acts. Aba, nagpapalusot sila dito. Animal. Pare, nagpapalusot, oh. Mag-abogado kaya ako sa kanila. Oh, ito pa, <laughs> oh. Through a series of overt or criminal act. Okay. Eh kung sa isang transaction, eh kumita ako ng 70 million, ay hindi yun series of overt act. Isang act lang yun. Hindi ako kasama sa plunder. Hindi ako plunderer. Kasi hindi series of act eh. Kung kumuha ka ng 10 million, 10 million, 10 million, series. Limang beses.
Oo.
50 million. So, series of overt act, plunder yan. Kung kumuha ka ng 70 million, one time, hindi series.
whole,
Hindi series of overt act.
One time,
ay, di plunder yun. Eh, kung talagang ibabasahin mo yung kwan, series of overt criminal acts.
Oo.
Oh, hindi. Eh, kung hindi kwan, kung hindi, pare, kung hindi series, one time lang, 70 million, ay hindi ako liable sa plunder.
Okay. So, anong mga possibilities about yan, attorney?
Ha?
Ano yung mga possibilities sa kaso? Just like sa rayong situation abi mana?
Okay. So, ang ginawa nila, receiving kickbacks, ganyan. Oh. <coughs> Eh, imprisonment. Life imprisonment yan. Perpetual absolute disqualification from holding public office. Eh, ba't ka pa magtatrabaho sa gobyerno kung nakapagnakaw ka na ng 1 bilyon? Para ka namang baliw. Kasing yaman mo na si Manny Pacquiao.
<laughs> Bilyonaryo instant.
<laughs> Oo, the ill-gotten wealth, ito pa. Sabi dito sa kwan, the ill-gotten wealth are forfeited for the state.
Kung ikaw ba naman ay nagnakaw ng limang, o halimbawa, 1 bilyon o 500 million o 200 million, ilalagay mo ba sa bangko? Papakita mo ba sa, papangalan mo sa iba.
Correct.
<laughs> Papangalan mo sa kung kani-kanino mo lang ibigay.
Darating ang araw, imbestigahan ka eh.
Oh, so, hindi naman kaya, ano, isusuli. Anong susuli ko sa'yo? Insolvent na ako. Wala na akong pera. Naubos ko na, binigay ko na lahat kay senador at kay congressman. Kasi, kuwan ako eh, mabait akong katransaksyon. Sa kanila ko na binigay. Sabi naman ng congressman natin, "Ay, hindi, wala ako, hindi ko alam, hindi ko alam yan. Wala kang ebidensya." Eh, di patay na. So ngayon, so yan ang mga kuwan. Ang sinasabi natin na pagkakakulong habang buhay, ill-gotten wealth, ibabalik, at saka suspended for life in prison, suspended to hold public office.
Oh, yun lang.
For life. Tatlo.
Oo.
Of course, marami pang ibang kuwan na nakakahiya ka, minumura ng bayan. I mean, sa atin, no? Ito lang, pare. Pag politiko ka at magnanakaw ka, mamatay ka man, yung mga anak mo at mga apo, minumura pa rin ng taga-Aklan.
Correct.
Pero kung politiko ka na hindi ka naman, politiko nga, talo. Hindi ka naman nakapagnakaw kasi talo ka, hindi ka nakapagnakaw. <laughs> Oh, the point is, ang punto, pare, is, ang punto is, hindi ka, ika nga eh, yung mga anak mo, spared sa masamang reputasyon. Pero mayaman ka man, kung ang pera ay iyong pinagnakawan, kung may unexplained wealth ka, pati yung anak mo, yung apo mo, kaapo-apuhan mo na lahat. Andun ang stigma sa pamilya nyo na magnanakaw ka. Ngayon, tutuwa ka dahil powerful ka, pero the law of karma at saka yung stigma sa pamilya, sira ka na. Kaya pag tiningnan ka ng kuwan, ng mga kababayan natin, "Ay, galing niya, oh. Bilib na bilib ka sa sarili, nakangiti sa'yo." Pero sa isip nila, "Tangina, magnanakaw ka."
<laughs>
Yun ang kuwan. Pero pakapalan ng mukha, pare.
Oh, sige. Sige, attorney. Siguro, medyo, kuwan eh, manami pa ta kunta, but we'll talk again sa next hearing na lang it aton karon nga Senate Blue Ribbon Committee. Abo gid nga salamat kara, attorney, sa imong opinion ag insights about sa raya kara nga kakatapos naton karon nga pagpamati.
Oo. Pero ako natatawa nga kanina nung nakikinig eh. Bago tayo nag-radio, tawa ako ng tawa, sabi, "Comedy na talaga ito. Comedy na talaga."
Wala eh.
Oo, parang ganun. So anyway.
Yung kaganapan, parang hindi nila tini-take into serious itong problema eh.
Wala na yun. Tapos ng boxing dyan. So anyway, pare, maraming salamat. Regards sa atong mga kasimanwa sa Akean. Kabay pa nga sa mayad kamong pangeawason. And tanan-tanan do atong mga kuan, mayad nga tiyempo, mayad sa tanan nga kuan. And patuloy ang pakikinig sa Bombo Radyo.
Okay.
Salamat gid, pre.
Okay.
Thank you.
Maabo nga salamat, attorney, and good afternoon. God bless po.
Thank you.
Okay. Alright, no? Ay, masubo-subo.